Boom! Grabe! Boom! Nice!
Sabi.
Oh naman!
Uy! Lakas.
Oh.
<laughs>
Gusto mo yata lumipad sa labas.
Pre, relax lang pre. Coach Randy, isa namang ano dyan, hello.
Uy! Uy! Boom!
Magagaling sila.
Yun oh! Palitan ng suntok. Boxing Gym, Jirou Mounia. At sa blue corner naman, Ghen Ar Eneria. Sampalan na. Boom! Boom! Grabe! Boom! Nice!
Sabi.
Yan po ang suntukan natin mga po.
Taas mo kamay mo, pre. Open.
Oh naman!
Uy! Lakas.
1 minute.
Relax, pre. Relax lang, pre.
Oh.
<laughs>
Gusto mo yata lumipad sa labas.
Pre, relax lang, pre. Maubos hangin mo. Taas mo kamay mo, pre. Taas mo kamay mo. Box! Jab, puntos ka lang, Jen. Puntos ka. Kailangan pumupuntos ka. Huwag ganyan, huwag ganyan.
Coach Randy, isa namang ano dyan, hello.
Start of the second round.
Taas kamay.
Ano kaya gagawin ni Jirou kung tatakbo na ng takbo? O susuntok kaya? Uy! Uy! Boom!
Magagaling sila.
Yun o! Palitan ng suntok.
Puntos, jab ka, jab ka, flicker. Flicker, flicker, para di niya maka-counter. Oh, oops. Huwag kang gaganyan, sasabay siya. Puntos ka lang. Sige, lamang ka na, puntos ka lang. Huwag kang susunod, flicker. Sige. Huwag papasok ng alanganin, ka-counter yan. Jajab ka lang. Flicker lang, flicker. Sa may leg lang, sa may leg. Sige. Mabilis. Sige, push mo na, push mo na. Pakita mo kung sino ka. <laughs> Ayan na, kabang siya ha. Flicker, flicker. Ka-counter yan. Taas mo kamay mo. Puntos, puntos. Sa.
30 seconds.
Huwag ganyan, wag. Huwag away ka, kalye tol. Basic, ano, basic boxing. Basic boxing tol, wag ganyan. Okay, lamang ka na. Lamang ka na. Alis, alis. Sige, push. Good. Oh, makipagkamay ka pare. Nanalo ka na. Makipagkamay ka. Respect, respect. Respect.